Magandang umaga, Cacao Lover. So time check, six A M ng umaga. Ang tanong, sir, anong oras po dapat mag-spray? Huwag tayo mag-spray ng madaling araw hanggang at least mga seven kasi ano pa ngayon, may mga pollinator, magagambala natin sila. Dito sila naninirahan sa Trash Alley. Dito. Dito banda. So huwag tayong gumawa ng umaga. Mula alas singko kasi meron ng araw niyan, maliwanag na alas singko, alas sais, alas siyete. Yun ang time ng pollinator. Ngayon, pumunta lang tayo dito para mag-video. So, ito yung, uh, kulay ng U F eighteen. Medyo late siya mahinog compare doon sa mga green. Yung green, yun lagi dito sa Davao ang nauuna, mahinog. So, tingnan natin kung ano yung green. So, ito yung U F eighteen pa rin. Yan. Karamihan yung tanong, uh, sir, laging may mga dahon, hindi na hindi tumutuloy yung bunga. Ito, ito, ito yung green. Ito yung green. Maaga siya. Maaga na mahihinog ang mga green. Ito po, tingnan nyo po yung katanungan. Sir, laging nagpa-flushing. Ito, may mga dahon po. Tingnan nyo po. Sir, laging may mga dahon. Wait nyo lang po. I-pruning nyo lang po yan. Pag na-develop na yung taas, alam mo yung taas, yung tuktok niya, pag na-develop na yan, oo, magdadala rin to ng bunga. So minsan, hindi naman talaga lahat na sabay-sabay. Depende po yan sa pruning. Dapat sabay-sabay yung pruning. Technique dyan, sabay nyo yung pruning, tapos sabay yung fertilization program. Oo. Pero minsan, may, meron talagang hindi, hindi ano, hindi magkakasabay-sabay. Kaya babayaan nyo lang. Yan, i-pruning nyo lang to, mga sprout, saka abunuhan. Tapos pag na-develop ng taas, top pruning, side pruning, tapos sprout, mamumunga din yan pag na-develop na yung dahon. Kasi nga photosynthesis, doon galing yung ano, sa dahon tsaka sa lupa. Kaya sila nagkakaroon ng kakao. Tulad nito, may green tayo. So ito yung, uh, W ten. So ready na siya na ano na natin, na sprout na natin, pruning, na axis pruning na natin to ng nakaraan. So kulang na lang siya ng abono, sabay-sabay dapat. So pataba tayo ng ano, mga pads niya. So yung pag-aingatan na lang natin dito, yung mga ano, padrat. Kaya kailangan nating ma-open yung taas konti, yung mga dahon lang, huwag yung mga sanga, huwag mong putulan ng sanga. Kailangan makapasok yung sikat ng araw para yung mga padrats, yung mga punggos, sanhi ng padrat ay matatanggal, ma-, mabilis siyang maano, mawala sa hangin at saka sa sikat ng araw. Tsaka meron ding chemical, yung mga sinasabi natin na fungicide, cocide, mga insecticide, yung mga cocktail mixed, pwede rin yun pag malala na yung area nyo. Pero pag okay pa naman, ah, sa sikat ng araw, talagang matatanggal, mawawala yung mga padrats. Kasi yung nakaraang last, last kong ano, data, yun ang ginawa ko, hindi ako nag-spray. Nag-ano lang ako, nag-open lang ako ng area. Pero wag yung overprone sa taas kasi kailangan din ng, kailangan ng kakao ang ano, ang dahon. Photosynthesis nga, doon siya kukuha ng vitamins para ma-develop ito, itong pods, mga pods niya. Tsaka dito sa lupa. Yun lang po. Maraming salamat.